For today's video, I would like to share with you kung magkano nga ba ang cost of living namin dito sa New Zealand. Sa mga new sa page ko, ako nga po pala si Christine, isang Pinay, married sa isang Kiwi national or taga New Zealand. Nakatira na po ako for dito sa New Zealand, 5 years na po at meron po kaming isang anak, meron po kaming baby girl. Pangalan niya ay si Azaria. We are family of three and ito po ang monthly cost of living namin dito sa New Zealand. Number one is food. So yung estimated namin is 400 to 500 every 2 weeks. Or sa monthly po is 800 to 1,000 in a month. Kung i-convert po natin into Philippine peso, nasa 27,200 to 34,000 po pesos every month po yan. Number two, power or electric bill. This is our normal usage po. Ito yung $300 a month or nasa 9,200 pesos a month. But during winter time, gumagamit kami ng heater kaya mas mataas yung electric bill namin. Next is water bill or tubig. Zero po yung water bill namin kasi kumukuha kami ng water sa river kasi dito sa nabili naming property meron pong river at doon namin kinukuha yung tubig para sa paghuhugas, sa shower, sa paglalaba. Pero yun po yung iniinom namin is bumibili kami ng drinking water. So kasali na po yun sa food expenses namin. Nung andun pa kami sa Auckland is yung water bill namin every month is umaabot po siya ng $200 a month. Next is phone or internet. 160 per month po ang binabayaran namin or nasa 5,440 pesos a month. Kasali na po yung unlimited broadband namin at yung calls and text namin sa cellphone at meron po kaming 15 gig each sa phone namin ni husband kasi two phones po yun na mobile data or mobile data. Meron din kaming Netflix subscription na $30 a month or 1,020 pesos at Disney subscription na 18.99 or 645 pesos a month. Gas or fuel. So, more or less po, ganito po yung expenses namin a month. Car insurance. So, we have three cars insured. Ito po yung $25, $27, at $20. So, the more maraming covered yung car sa insurance mo, the more expensive din ang mababayaran mo every month. At ito na nga ang pinakamahal na binabayaran namin monthly. Ito yung storage unit.
rent. So, ang every week, weekly kasi yung binabayaran dito. So, yung weekly niyan is 800 plus dollars po yan. So, in a month na lang yung nilagay ko dyan. So, ito yung $300,333 or 113,322 pesos a month. So, yung storage unit ni husband guys, naka-restored doon yung mga cars na gusto niya, yung mga cars na mga collection niya kasi mahilig siya mag-collect ng mga muscle cars, like yung old cars guys yun, at meron ding mga furniture doon. So, doon naka-restored. So, hopefully, mailipat na niya lahat yun dito sa bagong property namin kasi para naman hindi na kami magbabayad ng ganung kalaki. So, since we are not renting a house kasi we own our property guys, meron kaming, nakabili kasi kami ng own property namin. So, hopefully, lahat ng mga cars doon is mailipat niya na dito. Kasi malaking space naman to, mailipat niya. At para hindi na rin kami magbabayad ng ganong kalaki, para yung instead na ibabayad namin is mas save na namin. So, ito na po yung monthly expenses namin dito sa New Zealand. Nasa 180,700 pesos po yan. More or less po yan. Kung i-convert natin into $1 New Zealand dollar to 34 pesos. So, hindi pa po kasali doon yung shopping, like bumili ng bagong damit, ng sapatos, o kahit ano pa, yung pasyal, yung gala, pumunta doon, ganun, hindi pa po yan kasali. At yung toys ni Azaria, at hindi pa rin po kasali ang rates tax, or ito po yung tax sa property kasi kung if you own property dito sa New Zealand or lupa or bahay, magbabayad po kayo ng tax doon. So, nagbabayad kami ng $908 or nasa 30,000 pesos every 3 months po. Hindi kami nagbabayad ng mortgage or zero mortgage po kami kasi yung pagbili namin ng lupa at bahay dito sa New Zealand is naka-cash po siya. Cash po namin. Kaya wala po kami mortgage. At ito rin ang number one reason kung bakit walang maritisan na nagaganap dito sa New Zealand kasi yung mga tao dito is, nabubulol na ako, mga tao dito ay busy mag-work kasi bills are everywhere. Mahal po talaga ang cost of living dito sa New Zealand. And by the way, this is our land property. Ito po ay 76 hectares farmland. Meron na po din po siyang house at tinitirahan na din namin at this moment, pero it is under renovation kasi hindi ko gusto yung looks niya. So, renovate namin. It's a major renovation. Hindi pa siya tapos. So, update ko kayo kapag matapos na. Thank you for watching. Bye-bye!